Doon na natin sa actual, papatayo natin 6 meters. Ganun. Wala natin puputulan yung ano, splicing. Kung saan natama. Oo. Yun, kasalukuyan na natin binubuo yung mga poste para doon.
Adjust ka lang sa ano, kasi may bahay
Para maka-ready na tayo. Iurong na lang natin dito kasi natin ilagay yan. So, kasi yan ang unahan natin paghukayan, part na yan.
Doon lang, isandala natin doon, no? Sandala lang, pa rin ba itong baso? Sirgala lang natin.
Matatamaan ng ano yan eh, lupa eh. Doon tayo maglalagay ng lupa.
Ah, doon mo lagay ng lupa.
Kaya advance tayo, nandito talaga yan.
Ah, dito na natin bakal.
Pagka nabuo, dadalhin na lang natin dito.
Ah, dito na lang. Ah,
Ikaw bahala. Basta nandito yung bakal natin kasi pagkatanggal ng lupa, doon natin ilagay yan.
sige po.
Okay. Sa outer lang siya nilagyan, dinagdagan ko yung ano, hook. Oo. Kaya mag-adjust ka dito. Basta dinagdagan ko 3 cm yung hook. So yun mga tol, puro 16 mm lang yung gamit natin. Grade 60 yung ginagamit natin na bakal. So naka-eskwala na tayo dito ng 50, no, basis detail. Helperan mo siya, stillman, ha? Baliktad natin ha, yung hook dito natin lagay ha. Babaliktarin natin para makapile tayo.
Hila mo.
Sige. Medyo may kabigatan ito pero kayang-kaya. Malalakas yung mga yan, oh. Yan.
Doon. Yes. Adjust mo kita doon. Di.
Yung iba dito sa dulo.
Gaya.
Baba mo na, pipitik yan.
Ikot tayo. Baliktadan. Diba?
O, tali mo na yung dulo para hindi pipitik-pitik. Barita kaya ilagay mo, okay, para pumasok. Yan, yan. Tiba yan. Kayang-kaya, kuya. Nginig yung to di kuya, kunti. Yan, pagtabihin nyo lang.
Bitaw mo, bitaw mo. Bitaw.
Yan. O, urong doon.
Giurong dyan.
Ah, tumatama siya. Wag na, wag na. Okay na yan. Kasi ipapile naman natin yun. De, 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 de. Atras kunti, tapos dikit doon. Atras kunti. Tapos dikit. Kunti lang.
Atras, atras.
Atras kunti. Okay, dikit. O, kamay ha, kamay. Tanggalin mo na yung kahoy mo. Delikado yan. Oh, yan. Angat na lang. Okay. Next. Go. Okay.
Sulit.
Hindi.
Yung nalagpas yan. Diretso lang, gilid. Gigilid.
Hindi, hindi, hindi. Oh. Yan ang idikit mo dito, kamukha nito. Yan, oh, yan part na yan.
Ito yung
Ano lang yan, ikot lang yan.
Tumba na ito.
Ikot mo lang. Pa, pa. Yan. Dikit dito ha, para hindi makarating doon sa butas natin. Okay na. Dikit dito.
Oh, ikot ko.
Alis.
Sige, orong mo na doon.
Ayan, patok ka na.
Bante.
Kamay mo ha, kamay mo. Delikado yan. Yo, nice. O, tanggal tubo. Okay.
Tali.
Tali na lang yan dyan.
Tali mo na para hindi gugulong. Sabay papatong na tayo. One, bali tatlo, patong natin. Baliktad naman, doon yung hook ha. So bako nang bahala mag ano niyan. Ngat pag nandito na yung bako. Sige, hugot. Gradas. Kayang-kaya yan. Wala yan, pang ano lang yan, himagas lang yan. Lah, delikado pala ito. Yeah.
Ito idikit nyo doon sa dulo ah. Ito. Para maidikit natin yung isa kasi mali yung pwesto ng isa.
Balik tayo namin.
Ah, doon yung kuan, eskwela.
Pwede to, pag ganun sila.
Eh, birada, mga hapon. Yan. Kayang-kaya.
Ito pa.
Ah, sige. Sige. Okay.
Up, up, up.
Oh, lalalagpas muna kayo doon.
Dito dre, Pas muna natin doon.
Lalagpas muna kayo doon. Lagpas muna konti. Para angat na lang sila doon.
Pagong na. Lala lang ka dyan dito pa.
Eh, dalawa man ito. Ah, kaya ba? Sige, diretso. Kaya pala, oh. Alalayan nyo lang. Ingatan nyo lang yung paa nyo. Baka umuwi kayo wala ng paa.
Oh, yeah.
Ayan.
Sige,
Dito mo na. Kahit di nihulog yan. Ganyan lang yan.
Ah, kahit di na ihulog.
Bayo na ito.
Dikit lang yan doon.
Ah, di na po. Ano dire?
Dito ka lang, Ben. Sana.
Ah, kaya yun. Kaya niya yun. Kayang-kaya niya yung isa doon.
Oh.
Kuwan yan. Himagas lang niya yan.
Ayan.
Iyon, oh. Mabigat ito. Yeah.
Ah, bago ganun uno dos lang. Uno dos. Oh, diba? Uno dos. Uy, wala lagi. Eh, sira-sira yun. Sira, sira yun. Sige, puro dos na.
Yo. Iya mo yan.
Oh, uno dos. Ako, bagsak 4 sira mo, bagsak ka na 4. Uno dos.
Sayang.
Uno sandos. Uno dos. Up. Gusto na yun. Puro kuya kay.
Okay lang yan. Kaya pahugot lang.
Ya.
Hugutin lang.
Uno dos. Uno dos. Uno dos. Uno dos. Uno dos. Uno dos. Yeah.
Yeah. 1, 2. 1, 2. 1, 2.
Tingkod lang muna kayo dyan.
Yeah, stable. Oh, bawas ako dito.
Kaya, bawa siya, dito na lang.
Doon na. Dito tayo.
Steady lang muna kayo dyan sa dulo. Mamaya na kayo urong.
Duwatin mo.
Doon pa rin natin lagay yung dulo, ah. Yung eskwala doon pa rin. Para yung dulo lagpas. Baka masagasaan kasi yung butas pag dito yung dulo. Yung last na poste na to, ipapile doon. Meron na tayong 7 poste, 8. Mani-mani lang yan sa mga Bisaya, kaya mga mais ang kinain yan. Ay. Eh. So gagawin natin dito, bubutasin na natin tong part na to. Kaya dyan muna tayo naglalagay ng mga poste sa part na yun. Kung may 6 na poste tayo dito, gagamitan natin ng backhoe ito. So nakaguhit na tayo sa part na to. May mga grid light na tayo. So gagawin natin, ihuhulog natin yung mga poste na yan na nakapile pag nahukay na natin. Okay. Meron tayong 17 na poste dito hanggang doon sa labas, sa part ng labas. Okay. So paatras yung hukay ng backhoe papunta doon sa labas. Ayan, ito yung umpisa ng hukay natin. Magmula dito, poste. May setback dito na 2 meter mula dyan sa property line. Ito yung combined footing natin. Mayroon sukat ito na 2 meters by 4 meters. Ito naman 2 meters kwadrado. At ang lalim nito 2.5 mula rito sa flooring, ano. So ang hukay natin dyan paatras papunta doon. So kailangan natin maglabas ng lupa para hindi tayo makakagalaw tayo sa part na yan. Intercept na natin yung adobe sa part na ito. Okay, so tuloy-tuloy yung paghuhukay natin punta doon sa palabas.